Maxine.
Mayong hapon mga maring, so karon nga video na ako ipa-challenge sa akong mga pagumangkon. Pakaunon nako sila limon, dahil lang taon nako ang reaction silang dagway kung dili ba maguba. Ang kinsa tong mudaog, syempre naay premyo. One, two, three, go! Get one. Dito, dapit lingko dito ito. Ate Minmin. Ate Sandy.
Mango. Mama.
Ate Maika. Ate Yonyon. Okay. One, two, three, go! <laughs> Next, si Ate Minmin. Doon, doon. One, two, three, four, five. Okay, dito. Wala yung sa nabong. Si Ate Sandy. One, two, three, go!
Tamis raman siya ta.
One, two, three, four, five. Okay, walay react. Maika. Oh my grabe, God! Tao, wala. <laughs> Grabe, wala lang ka ng asukar. <laughs> On.
Wala man magyapon ta.
One, two, three, four, five. Oh. So mareng mag second mag second round ta mareng kay nihilak akong baby kay siya ra ang ni police mouth yang nawong. So natay second round. Sige, okay? Maxine, one, two, three, go! Good! Wala na guba ang nawong! Ate Minmin! Next! One, two, three, go! Okay, very good! Ate Chang Chang. Okay, Ate Chang Chang. One, two, three, go! Oh, pundo sa, pundo sa. Mm. <laughs> Next! Ate Union! One, two, three, go! Pundo sa. <laughs> Maning ganahan naman. Sige. Sa naman ang ganahan naman noon niya. Sige, video ho noon. <laughs> Ganahan naman noon niya siya. Sige, may videohon. <laughs> Ang dagway sa kong anak. <laughs> One, two, three, go!
Ah, kita ang mata ko.
One, two, three, four, five.
Adang!
So, atong kumusta ang mga dagway sa ato ang mga kuan. Si tawag ani. Tigdula. O sa tawag ana tigdula. O atong mga contestant no. Atong kumusta ang ilang mga dagway. Akong anak nga si Maxine. Mo na yang dagway. Dayon si Minmin. Dagway na Minmin daw be. <laughs> Ate Chang Chang na sa Minoy man kay naong Ate Chang Chang na naman napusan. Ang si Maika. Ah, grabe pang battle ganda si Maika gid. Ano yung Maika dyan. Di gid matabla sa pagpaimno naman nagi sa kagalong tuba. <laughs> Ate yun yun, ha? Ah, mo na tong mga contestant, mga maring. So, so mga maring, ako nang i-reveal ang ilang mga premyo. Ay, grabe. Premyo! Yay! Anana, oh, yes, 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 ipakita na. Yay! Nami premyo! At si Ate Chang Chang, ang Ate Minmin. Oh, gra ang premyo ng Ate Minmin. Oh, gra. <laughs> Ate Chang Chang. Oh, grabe premyo si Chang. <laughs> Grabe premyo si Chang Chang. Ate Maika. Sabi mo, ipakita niyo mo premyo.
Oh, kulan!
Ah, agara.
Ay, pangtimpla ani oh, pangtimpla ka ni pangkape ni, pangkape.
Ah, <laughs> grabe champion. Okay, ang ilang premyo. Oh, di ba? Happy mo? What the fuck? <laughs> Sige, bye. <laughs>
Nana ko'y ginamos! Salamok! Nana ko'y sudan!